May person of interest na ang kapulisan sa nangyaring panhahabon sa sarong pansit restaurant sa Panganiban Drive, Barangay Concepcion, Naga City kan nakaaging Martes. Sa mga litratong ini, mahiling ang mga pasang parte kan entrance glass door kan kaunan na pigtutubudan na nilaog kan mga mahabon pasado alauna hasta alas tres nin maagahon. Sigun sa station commander kan Police Station two kan Naga City Police Office na si Police Major Joe Billionar, posibleng bako sana saro ang nasa likod kan panhahabon. Nagluluwas man sa investigasyon na kabisado kan mga kagibo ang pasikot-sikot sa nasambit na kaunan.
Dito sa akin, eh, ngayon lang to, ano, so para seasonal na nagkataon na ano. So kaya nga sabi ko, ito isolated cases naman to, na ganitong kaso. And yung tinitingnan naman natin dito, suspect is talagang halos kung mga ano natin, yung mga uh, paulit-ulit na lang na mga personality na gumagawa ng ganitong uh, krimen. Sa ngayon po, wala pa, but uh, continue. Sabi ko po nga, uh, sila yung pinapa-inventory namin, ano, sila yung pigpapaano namin. Mag-declare sila kung ilan yung mga, ilan talaga yung mga property, ilan talaga yung mga nawala sa kanila, para at least makapagbigay kami ng konkretong uh, detalye about yan, ano. Kasi ito naman is uh, ready for filing naman ito in court uh, anytime. Uh, naghihanap lang kami ng mas matibay na mga ebidensya just to uh, ano, ensure na talagang makukonvict itong uh, suspect natin.
Pasado alas otso nin aga kan mai-report sa kapulisan ang insidente kan nagkapirang concerned citizen. Napag-araman man na may C C T V camera sa laog kan kaunan, alagad ini ang dai man naggagana na. Alagad sa tabang kan mga C C T V camera sa kataraid na establishmento, nahagop ang posibleng mga kagibo, na pigtutubudan ng mga residente man sana kan nasambit na syudad.
Sa mga owner ng establishment uh, within the Naga. So uh, sa akin lang, uh, be sure uh, yung sana ay maganda, maganda yung kanilang ano, um, padlock or lock ng kanilang mga establishment. At the same time, yung uh, C C T V na ini-implement, is uh, putting of C C T V na ini-implement ng city bago sila makapagkuha ng permit, sana maano nila, uh, ma-holistic, ma- magawa nila o kaya makakomply sila. Kasi itong uh, nanakawan natin, ah, nakita natin na yung wala sila sa C C T V nila is malfunction, ano? So hindi gumagana. So nahihirapan tayo pagdating sa ganitong investigation. So sana naman doon sa mga establishment ng ano natin, so maging aware din sila na huwag nilang bigyan ng pagkakataon yung mga magnanakaw.
In kasong mapatotoohan, mahahampang sa kasong robbery ang mga kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.